Okay, so magandang gabi sa inyong lahat mga bro. Ulit, nandito na naman tayo. Nandito kami ni bro para sagutin yung inyong mga katanungan. At sasagot lang tayo mga bro ng dalawang tanong. Okay? So syempre, bago natin umpisahan yung isang maikling video na ito, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na mga i-upload natin.
Yes.
Okay, para sa unang tanong, narito ang unang sagot. <laughs> Yan, wala pang tanong, wala pang sagot.
Wala pang tanong. Ito.
<laughs> Ito, tanong ni Emil Bantilan or Bantillan.
<laughs> Bantilan.
Bro, pa-request naman sa sunod nyo na vlog, bakit maingay ang makina ng Rouser one sixty?
Sir, one sixty.
one sixty pag uminit na. Maraming salamat bro. Okay? So, hindi lang one sixty ano mga bro, nakaka-encounter tayo ng iba-ibang makina, iba-ibang motor. So, umiingay pagka mainit.
Oo.
So, ano ba ang mga posibleng dahilan? Bro, banat! <laughs>
Anong ginagamit yung klase ng langis?
Yan ang tanong. Okay, dito muna habang tutugtugan ko kayo mga bro, no?
Yan ang tatanungin ko sa inyo. Anong klaseng gamit yung langis? Bakit umiinit siya? Or bakit kumakalansing pag mainit na? Ganito yon. May mga klase tayo ng langis. May mga mga, mga uh, level yan kung ano dapat ang langis na ilalagay natin sa ating mga motor para mang, para hindi siya kumalansing or kung ano talaga required na langis nang galing sa manufacturer ng motor. So meron tayo dito klase ng tatlo. May tatlo tayo. May mga oil ano siya, content, kung ano yung volume na, na nakalagay sa kanya. Pagpalagay na natin itong Suzuki, ang nakalagay sa kanya is uh, ten W forty. Ito ay ginagamit ng mga rider. Bakit ten W forty? Kasi ang ten W forty is malabnaw. Malabnaw to bro, mga bro. Malabnaw to kasi nga ten. Kaya lang to ang ginagamit ng rider, bakit one fifty siya? Eh, sakto lang para sa rider. Kasi meron silang cooling system. Yun yung uh, oil cooler. Ang one sixty ba? Ang one fifty ba? Ang one thirty-five ba ay may cooling system? Di ba wala? Wala yon. Ngayon, ang ginagamit ko sa Rouser one fifty, one sixty at one thirty-five is this Kawasaki oil. Kasi ang Kawasaki oil twenty W fifty. fifty. fifty yung nasa dulo niya, hindi forty. At yung nasa unahan niya is twenty. Bakit? Dahil ito ay malapot. All weather condition to. Pwede sa mainit, pwede sa malamig.
Kaya yung mga walang oil cooler, uh, air-cooled lang siya, itong nire-required ko kasi ito ay malabnaw. All-weather to, all-weather na langis. So mawawa, maliles ng konti yung ingay ng inyong motor kung ito ang gagamitin nyo. O ibubukod nyo naman sa uh, may mga water-cooled at saka oil-cooled, ito yung ginagamit, ten. ten W forty. So sa mga wave naman, sa mga wave type, meron tayong C forty or twenty W forty. Yun ang required sa mga uh, uh, ano, yung semi-automatic, yung tawagin natin na engine. So yun yung oil na pwede at para males yung cost ng ingay ng inyong motor sa mga Rouser na hindi tataas ng walang, walang liquid cool or walang oil cool, ito ang gamitin, Kawasaki oil.
Gamitin. So, basta yun mga bro, hindi lang Rouser one sixty. Ano, napakarami yung nagtanong.
Oo, napakarami, napakarami.
Marami yung nagtanong dito sa akin. Kasi ito lang yung nakita natin.
Mm.
Ito yung sinampol natin. Ayan. Shout out kay Emil Bantilan doon. Salamat sa tanong bro.
Mm, pero
Salamat sa tanong. Nagkaroon tayo ng pagkakataon para sagutin.
oo, oo.
Ano. So, ang dahilan niyan bro ay langis.
Langis.
Walang ibang dahilan.
Langis lang, oo, yung kalansing na yon.
Langis lang. So, magpapalit lang kayo ng langis na bro na mas malapot.
Malapot. Kasi ang Kawasaki as a, as a Rouser, ang nire-require talaga ng Kawasaki is, is Kawasaki oil. Dahil nandun yung kanilang logo ng Kawasaki at syempre yung oil na binibigay na nire-require ng mga motor para sa Rouser. At sa uh, ano naman, uh, ten sa Suzuki is, is ten, ten W forty. Ito, uh, pwede kayong pumili kahit anong klase ng langis. Mapa Suzuki, uh, uh, mamaya na yan. <laughs> Ito, ito naman, uh, kung anong klaseng oil ang nakita nyo, hanapin lang nyo yung volume na pwede sa motor nyo.
Kakanta na ako eh.
Kunyari, uh, wala kayong nakitang Suzuki para sa inyong rider. Uh, pwede kayong maghanap ng ten W forty na kahit anong brand. Na kurso natin nyo.
Pwede yun.
Pwede yun, basta nandun pa rin yung volume. Yung volume ng, oh, yung, yung viscosity ng inyong langis na para dun sa motor nyo.
Viscosity. Viscosity. Yan.
Ganon din ang Kawasaki. Meron naman tayong Yamaha dito na nakalagay is uh, performance.
Yan, may forty.
Ang nakalagay sa performance, kala natin nung una ang performance ten W twenty. Ah, hindi. twenty W forty. Ito pala, dito nabasa ko lang ng huli, ten, twenty W fifty pala to. So itong performance to, pwede rin to sa Rouser. Kasi malapot din to.
Yun. Ngayon, mer-, wala kaming display nung ano, nung twenty W forty. So, yun lang is, is para sa mga ano lang, semi-automatic. Pwede rin ito, semi-automatic. Pwede rin ito Petron, C forty, hanapin nyo naman. Kung sa ibang brand, wala kayong makita na twenty W forty, hanapin nyo lang yung C forty, okay na yun. So ito, yun, naki-, nai-demo ko na sa inyo para may less lang yung ingay ng motor nyo.
Okay. So, ayun lang pala, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, nakaka six minutes na tayo. So, dalawang tanong lang ito mga bro. Susunod na naman yung iba, no? Ito naman, tanong. Ah, uh, ito yung tanong, ha. So, bakit, ito bro, bagong palit ng clutch lining, no?
Mm, yeah. Mm, lining.
Bagong palit ng clutch lining pero slide pa rin. So, ano ba yung mga posibleng dahilan? So, marami yung nagtatanong sa akin ito. Pasensya na yung iba, hindi ko nasasagot, ano. Dito, gagawa tayo ng isang maikling video para masagot lahat, no? Doon sa mga makakapanood niyan, ayos, maswerte. Bagong palit ng clutch lining pero slide pa rin. So, ano ba yung pwedeng i-check? Ano, ano yung mga posibleng dahilan kung bakit ganito? At ano yung mga action na gagawin para ma, ayun, para masolusyonan yung problema.
Ga-, ganito yon. Siyempre, ang, ang una nating base, pag ganyan nag-i-slide, ay yung lining na pinapalitan, automa-, automatic. Ano yung lining na yon? Sample, ito.
Yeah, clutch lining.
Yan yung clutch lining na pinapalitan. Always pinapalitan. Sa akin, kung magpalit ako nito is one year. Magpalit ako nito sa Rouser ko. So, yun naman ay wala pa ako nararamdaman. Siyempre, uh, maintenance ko na yun. Ito, pinapalitan ko every year. Tapos sumunod naman dito, yung plate, yung nasa gitna nito. Yung mga nasa gitna nitong plate, tinitingnan din yon kung yun ay manipis na at gasgas na. Manipis na or matagal yun, taon yun.
Ilang taon yun mo bago magasgas? Depende sa driving, ano pa.
Within to driving skills mo. Kung paano ko magbitaw ng clutch, ganun din to. Ganun din to. Yung pressure plate na, yung plate lining, ah, tawag dito, yung metal plate, tinitingnan yon kung yun ay manipis na rin. Tapos, sumunod doon, yung pinagkakabitan nito, yung housing, ah, yung clutch uh, boots, ito tinatawag. Meron ako nung dinemo na isang videos na dito rin kay R J na yung sa Rouser na ipinakita ko kung paano mag-lining, ah, paano mag-slide yung motor niya nang kahit na makapal pa or bago pa yung lining nila, eh may slide na raw. So pinakitaan ko sila ng sample kung paano, katulad nung housing na Yung sa likod ng sa likod ng house, ng ng fresh, ah, ng ano nga, ng clutch bush o ng hub ay lubog, ah, la, ah, angat na. Yung sa pinaka-center niya. Yung kabilang plate. Ibig sabihin nun, yung magkabilang pressure nun ay manipis na. Papalit na yung housing nun.
Mm.
Ay, yung pinaka-hub nun, yung kinakabitan nito. Magpapalit na rin nun. Kasi uh, mahina nang mag-contact yun. Hindi niya na kayang ipitin itong lahat. So, tatlo lang ang iisipin doon kung bakit uh, slide.
Slide.
So, bago kayo magpagawa, bago kayo magpalit, check upin nyo muna lahat. Bago kayo magpalit nito. Kasi hindi lang ito ang diferensya. Kung nag-i-slide, nagpalit na kayo nito, nag-i-slide pa rin, tingnan nyo yung plate.
Yan.
Kung manipis na. Kung okay naman yung plate, tingnan rin nyo yung hub.
Clutch hub.
Oh, yun naman ang, doon naman kayo nakapokus. Tapos titingnan yung likod lagi ng clutch hub kung nakalubog ba yung gitna.
Uh,
Pag nakalubog yun, okay yun. Pero pag nakaangat yun, yung gitna, wala tayong magagawa kundi magpapalit ka ng hub. Or sabihin na natin, isa nito, isang plate, or yung hub. Tatlo yun, bibili nyo. Para mawala yung slide ng inyong motor.
okay. So, yun mga bro, ganun lang kasimple. So, siguro, yung iba mga bro, sa iba naman ano, unti-unti lang tayo, tama na yung ten minutes lang. Diba? So, maraming maraming salamat dun sa mga nagtanong. Nagkaroon tayo ng pagkakataon para sagutin.
Okay?
No. Ano bro? <laughs> Tayo kantahan muna.
Mm. O, sige lang, okay lang, kaya yan. Magtanong lang kayo na magtanong para mas marami, ta- marami kayong...
So, pag, pag malakas na mga bro yung ano natin, pag malakas na yung signal natin, or yung, pag nagkaroon tayo ng wifi, so magla-live tayo mga bro, live na tanungan ano, para marami.
Oo. Hmm. Oo, habang, habang nagagawa kami, pwede niyong itanong sa live stream kung...
Ayan. Ayan, ano mga bro. Ngayon kasi, nakasignal na yung gamit natin, upload, signal, kaya mahirap yung signal mga bro, kaya patay-patay.
Oo. Oo. Kasi pag sa live stream,
Makakatanong kayo, live pa.
makikita niyo gumagawa kami rito. So matatanong niyo, masasagot niya, masasagot ko rin. Pag tinanong niya na hindi niya alam, sasagutin ko. Tapos ngayon, itatuturo niyo kung ano yung alam at gusto niyo itanong dun sa ginagawa namin. So, madadagdagan yung kaalaman niyo about dun sa motor or problema ng motor niyo.
Tama.
Hmm. Saka huwag kayo mahihiya, bro. Kami, nandito lang kami para tumulong sa inyo. At uh, hindi rin kami mahihiyang magsabi kung ano yung tama para sa motor nyo. Uh, kami naman po ay hindi basta-basta nagtuturo ng hindi rin namin pinag-aaralan.
Tama, tama.
Kailangan namin munang pag-aralan bago namin ipamahagi sa inyong lahat.
Ayan. So, pero mga bro, ano ko lang, kasi yung iba-ibang mekaniko may kanya-kanyang experience lang, ano.
Mm. Mm.
Minsan nagsasalita kami uh, doon sa experience namin, doon sa mga motor.
Oo. Oo.
Kaya kung makikita nyo sa iba-ibang mekaniko, minsan iba-iba yung diskarte, ano, ganun yan.
Mm. Yes, kanya-kanyang ano yan.
So, pwede, mas maganda yun mga bro, i-adapt nyo nang i-adapt. Kasi,
Oo, pwede naman kayo manood sa ibang, ah, ibang mekaniko or ibang YouTuber.
yan, i-adapt nyo nang i-adapt mga bro, lahat subukan nyo para madami kayong option, ano, yun ang maganda dito.
Yan. Mm. Pero pagka parehas sa sinasabi namin at saka sinasabi niya, ay di maniwala ka.
Mas maganda. <laughs> Oo, tama.
'Di ba? Yun, maniwala ka. Pero pagka sumasalingat dun sa ano, ay parang sala yata yung sinasabi niya.
Pero ano kaya kung kumanta ka muna, bro?
Ay tama na.
<laughs>
<laughs> Saka na yung kantahan, bro. Oo, alam niya, singer din ako eh. <laughs> Next time na lang yung kantahan. Darating tayo dyan.
Kinukulayan. Oh, layo ah.
Oh, yan oh, kumanta na.
<laughs> Ano yung kinakanta mo kaya?
<laughs> Makukuha mo rin yun mamaya. <laughs> Pag-aralan mo lang mabuti. Sige, <laughs> tuloy. Paano bro? Ah, so susunod na lang ulit tayo at uh, magpa-practice muna daw siyang maggitara. Paano mga guys? Uh, upload, ano lang ha, manood lang kayo mabuti para matutunan yung ibang diskarte ng mga mekaniko. Para hindi rin tayo magtatanong sa mga sarili natin kung hindi naman talaga tayo marunong, para naiintindihan nyo kung ano yung kailangan nyo palitan.
Kakaisip sa isang halimbawa, ulit-ulit na di dapat ang pangalan mapasumaya.
Or para hindi nyo maiwasan yung magbayad ng sobra sa mga mekaniko na hindi naman pala ganun ang cost na babayaran nyo.
Tayo ang nagtagpo, hindi hindi tinadhana
Ano guys? Napapasobra na to.
na ito
Anong gagawin ko rito? Ako na ba magpapatay? <laughs> Yan.
kinalimutan kahit mahirap.
Limutan kahit napakanta na ako.
<laughs> So ayun mga bro, hanggang dito lang.
<laughs>
Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, try sweet lagi.
Gege, gege.
<laughs>